Netizen mula po dyan sa Barangay San Rafael, nirereklamo ang maiingay na tambutso ng motor. Totoo naman talaga yan. Sangguniang Barangay nangako na ihahain ang issue sa susunod nitong sesyon. Detalye nito, ihatid sa atin ni Army. Army.
Yes, magandang hapon sa ating lahat, sa inyo dyan, sa studio at sa lahat ng ating tagapakinig sa radyo, pati na ang viewers natin sa Facebook
Ay, medyo chumachapi ka.
live streaming. Sabi ba?
Oo, mahangin.
Mahangin, nandito ako sa loob ng building.
Oo, hindi, ganun ang dating mo <laughs> rito. Sige, tuloy mo na.
Talaga ba?
Oo.
Okay. Sige. Ayun na nga, no? Isang netizen ang hindi na napigilang dalhin na sa social media sa pamamagitan ng Facebook ang pagkayamot at pagkainis dahil sa mga motorsiklong may maingay na tambutso at nagpapaandar pa nito sa oras ng gabi. Ayon sa nagrereklamong netizen na residente ng Barangay San Rafael dito sa Guimba Nueva Ecija, matagal na itong problema, hindi lang sa kanilang lugar, kundi sa iba pang mga barangay. Nitong mga huling araw, aniya, ay napapadalas ang pagbarurot ng mga motoristang may maingay na tambutso sa alanganing oras ng alas 12 at alauna ng madaling araw sa mismong residential area sa kanilang gawi sa Purok 5 na nakakabulahaw sa oras ng pamamahinga at kasarapan ng tulog. Dagdag nito, ang dalawa niyang anak na nagugulat sa dulot ng ingay ay nagigising sa takot at umiiyak. Kaya ikinababahala niya na baka mag-develop pa ito ng trauma sa mga bata dahil sa naturang ingay. Sinang-ayunan naman ito ng mga kapwa netizens na residente din ng barangay na dapat nang pagtuunan ng pansin, pagsabihan o hulihin ang mga naturang mga motorista dahil wala na umanong respeto at konsiderasyon sa mga namamahingang mga kabarangay. Sa naturang Facebook post, maagap namang tumugon ang isa sa mga barangay kagawad ng San Rafael na si Kagawad Romeo de la Cruz. Humingi ito ng pasensya sa mga residente at sinabing wala pang lokal na ordinansa sa barangay na nagbabawal sa paggamit ng mga motor na may maingay na tambutso. Siniguro naman itong idudulog niya ang hinaing sa susunod na sesyon ng barangay na nagaganap dalawang beses sa isang buwan upang ito'y matugunan. Sa ating panayam kay Kagawad de la Cruz, imumungkahi raw nito ang paghahain ng resolusyon upang makapagbuo ng barangay ordinance na magre-regulate o magre-regula ng paggamit ng mga motor sa mga may-ari na ito na mayroong maingay na tambutso.
Ang susunod aniya na schedule ng sesyon ay sa darating na 15 ng Nobyembre. Ikinatuwa naman ito ng naghain ng hinaing at maging ng mga kapwa residente na nakakita sa tugon ni Kagawad de la Cruz. Ayan. So, kasamang G, nag-research tayo ng kaunti at base doon sa naging interview natin kay Kagawad de la Cruz, meron na palang municipal ordinance kaugnay ng paggamit ng ganitong tambutso.
Mm.
So, sinusubukan pa natin alamin kung ano eksakto yung laman ng probisyon ng municipal ordinance na yan. At doon sa ilang mga nakausap kong motorista, matagal na nga daw ito kasi ang nakakita ako ng lokal na balita ng Radyo Natin Guimba na ipinagbabawal na itong mismong paggamit ng muffler, ay ng natambutso na walang muffler kasi parang yun yung pinaka-silencer niya. Pag walang muffler, parang kulog yung tunog ng tambutso, di ba?
Mm.
Ayun. So parang kung napansin mo dun sa picture na ipinakita natin, I don't know kung naipakita ng ating tech, October 25, 2017, nung ibinalita natin yan dito sa Radyo Natin Guimba, at ang pinaka proponent ay no, si Sangguniang Bayan member noon na si ex-Kapitan Judy de la Cruz ng Barangay Santa Veronica.
Mhm.
Kasi nga, marami na, noon pa man, marami na talagang reklamong natatanggap yung kanyang opisina sa mga mamamayan kasi may nakakaistorbo nga naman.
Mm.
At in the past, napagbibigyan niyang mga ganyang mga klase ng motor sa panahon ng bagong taon. O, yan daw yung nagsisilbi nilang parang paputok na sige, pinagbibigyan din ng mga residente. Pero pagka ganitong panahon, eh, hindi pa naman bagong taon, malayo pa, at halos parang baliwala dun sa mga may-ari ng motor na magburbur ng magburbur sa mismong residential area pa, kahit daw may mga batang natutulog, mga babing bagong panganak, eh parang walang pakialam yung may mga motorista.
Nabubulabog. Oo.
Oo. Kaya ito, naglakas ng loob nga itong netizen na i-post na niya sa Facebook na nakita nga natin at nakausap din natin yung mismong netizen kasi alam naman natin na ako ay taga-barangay San Rafael. At kami, personal experience din namin yan na mayroon talagang mga ganyang klase ng motorista na madaling araw pa, talagang parang yayanig yung buong bahay <laughs> dahil sa lakas ng sa lakas ng
Mm. <clears throat> Pwede, ay, Army, ang pwede kasing gawin dyan ay kunin.
Ingay. I-adapt yung motorsiklo.
Kunin yung ordinance. Kasi yung kung ordinansa yan, hindi naman yun lilipas.
Oo.
Kung ano yung municipal ordinance, pwede yun i-implement sa buong bayan, buong barangay.
Oo, meron. Ayun.
Oo, yun.
At saka meron ng ano eh, meron ng Republic Act tungkol dyan.
Oo.
Republic Act 4136. Yung, kasi yan yung pinagbasihan na batas ng ibang mga bayan at mga probinsya eh, na pinagbabawal na talaga yung paggamit ng ganyang klase ng accessory kasi modification pala ang doon sa mismong section dito sa Republic Act 4136, Chapter 4, Section 34J. O, di ba, hinanap na natin. Doon nakalagay yung paggamit ng, yung modification na paggamit ng mga mufflers at etc. na ang tawag dito, nakaka-istorbo. Ito ah, babasahin ko ah.
Mm.
Ito, teka lang ah. Section 34J. Ayan. Yung pinakahuling parte, mufflers. Every motor vehicle propelled by an internal combustion engine shall be equipped with a muffler. And whenever said motor vehicle passes through a street of any city, municipality, or thickly populated districts or barrio, the muffler shall not be cut out or disconnected. No motor vehicle.
Anong ibig sabihin?
Ibig sabihin nun, dapat hindi aalisin yung muffler. Kasi nga maingay.
Mm.
Sabi nito, no motor vehicle shall be operated in such a manner as to cause it to emit or make any unnecessary or disagreeable odor, smoke, or noise. So kasama dyan yung talagang noise pollution na tinatawag. At hindi talaga biro-biro kasi masakit talaga, mapanira ng eardrum eh. Bukod sa istorbo, talagang masakit sa tenga.
Mm.
Pero ito kasing Article 41, ay itong RA 4136, yung kanyang penalty ay medyo mahina ang ngipin. Parang, kasi 1967 pa yata to. So, ang penalty dito ay parang 100 pesos at 50 pesos lang, gano'n. Ayan. Pero nung nag-search tayo ng history, historical info or data dito sa Guimba, noong taong 2021, yung patapos na yung <laughs> pandemya, meron din tayong ginawa na Oplan Baklas at Pitpit Tambucho.
Mm.
Tatandaan mo yon?
Yes, oo, meron yun.
Oo.
Tapos, hindi, meron din ata parang yung 500 pesos eh, yung Mamulta.
Oo, kasi baka nga sa ordinance natin ay mas updated yung pinakamulta na pwedeng i-adapt din ng barangay ordinance. Kasi sabi nga nung nakausap kong netizen, siguro nga hindi na natin mababawal yung ganong klase ng paggamit ng accessories sa motor. Pero sana naman i-regulate kung kailan, saan ginagamit para hindi naman malaking malaki yung magiging ano niya, disturbance niya, lalo na sa residential area.
Mm.
Tapos meron ding ano eh, meron pang isang presidential decree na medyo matagal na din. Yung presidential decree ng 1973, PD 96 yan. Yan naman yung mga inilalagay ng LTO pagka nanghuhuli sila ng motorsiklo sa highway na mayroong maingay na muffler, ay na tambutso.
Tambutso. Mm.
Oo, dun sa 1896, nakasaad doon na unlawful para sa isang owner o possessor ng motor vehicle na gumamit or mag-attach ng any, ito, kaugnay ito ng mga siren, bell, horn, whistle, or any other similar gadgets that produce exceptionally loud or startling sound. So, hindi siya limited sa mga hindi lehitimong mga wangwang. Di ba noon, pinaghuhuli yung mga may sasakyan na merong ginagamit na wangwang, pero hindi naman talaga legitimate.
Nagwawangwang. Mm.
So, dito sa PD 96, kasama din dito yung iba pang mga accessories o gadgets na inilalagay sa motorsiklo. So, ito naman yung ginagamit ng mga deputized ng LTO, yung mga LTO na nanghuhuli ng mga maiingay na motor. Ayun. So, pero kasi walang malinaw nga eh, na nagsasaad na talagang, halimbawa, ang barangay tanod, pwedeng manghuli. Pero sa ibang barangay, yung mga nakausap natin netizen, halimbawa sa barangay Triala daw, yung mga barangay Kagawad at saka Tanod, ginagawa nila, nagpapatulong sila sa kapulisan natin.
Mm.
So, halimbawa, haharangin, tapos kailangan i-report din nila sa pulis, kung meron pulis na kasama o nandun yung barangay para kumbaga may ngipin yung paghuli.
Mm. Oo.
Ganun.
Kaya ang gawin ng nagrereklamo ay yung konsehal na concern doon sa reklamo ay makakuha muna sila ng mga kaukulang dokumento na pupuwede nilang pag-aralan kung need ba na magawa sila ng sarili nilang resolusyon or sasapat na yung municipal ordinance kasi yung municipal ordinance i-execute kasi yun sa mga barangay.
Oo. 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 Oo.
Wala nang pag-i-execute dun eh.
Oo nga.
Kaya oo, di yun ang pinaka ano nila, gagawin lang nila.
Kaya nga.
So, kasi meron naman ng ordinansang nag-uutos.
Sabi kasi meron naman daw.
Di ba?
Mm.
Yun.
Pero, oo. Mainam din na may ibang options. Malay mo, pwede nilang i-adapt yan sa dun sa RA 4136. At I think it's also high time na kung na ilabas kung meron ng municipal ordinance, ilabas na nila kung ano yun.
Mhm.
Tapos, kasi nag-search ako, wala eh. Alam, yung mga inilalabas na mga huli o yung mga ipinakitang sinabi na tumutugon sa mga hinuli at nagrereklamo, walang nakalagay kasi ng basis na municipal ordinance.
Hindi.
Kung meron, dapat aalamin natin yan actually. Alamin natin.
Sige, okay.
Pero,
Meron yan, kung merong municipal ordinance, meron kopya dyan sa Sangguniang Bayan. At dapat meron din ang mga barangay kasi ano mga ordinansang binibigay, ginagawa ng municipal para yun magkabisa, no?
oo. Mm. Mm.
Ay bibigyan ng kopya ng mga CP yung mga barangay officials.
Mm.
Sige, okay.
Ayun. So, okay. Sige, so hopefully, oo, kaya nga dapat tayo matugunan yan eh.
Sige, maraming salamat, Army.
Anyway, sige, maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.